Um, yung Independent Commission po ay ah, ipinahayag po kahapon sa pagdinig ng Senado na kanila na pong isa sa publiko, no, ila-live stream yung kanilang ah, pagdinig.
Maayong aga, Admar.
At ah, ah, makikita nyo na po ba na ito na yung ah, hudyat na ah, kumbaga magiging transparent na lalo ang I C I, at kabilang din po ba kayo sa hihiling na yung mga nakalipas pa na mga pagdinig ng I C I ay maisa publiko rin?
Yung uh, gaya ng uh, kanilang pag, pag uh, interview kay dating Speaker Romualdez, no? So, uh, kung hindi nakita ng publiko ano yung pinag-usapan nung nandun si dating Speaker Romualdez, eh di pwedeng mapaulit yon, no, for clarification. Uh, uh, but th- that is a welcome development, yung uh, pag uh, sa publiko ng kanilang investigasyon. So, para makita natin, but whether or not we are tied, uh, tied down sa kanilang investigation, hindi lang po ang I C I ang may karapatang mag-imbestiga. Pwedeng mag-imbestiga ang P N P, pwedeng mag-imbestiga ang N B I, pwedeng mag-imbestiga ang Kongreso. Uh, kahit nga si Trillanes, nag-imbestiga si Trillanes. May nakapagpigil ba kay Trillanes na mag-file ng kaso laban kay Senator Bong Go at kay, at kay dating Presidente Duterte dahil hindi yan dumaan sa I C I? Ang ibig ko pong sabihin, ang I C I ay isa lang sa pwedeng mag-imbestiga. Hindi po dapat nakatali ang kamay ng gobyerno sa I C I. Pero lahat ng kanilang investigasyon ay dapat uh, dumaan sa ombudsman pag ito'y nakuha na nila. Kasi yung ombudsman ang magdedetermine kung merong probable cause na pwede itong i-file bilang isang kriminal na kaso doon sa Sandiganbayan o sa R T C. Now, uh, yung, yung ombudsman rin magdedetermine kung yung administrative aspect of the case ay pwede niyang uh, pasukan o kung sa tingin niya yung subject ay isang mambabatas, senador o congressman, pwede mag-recommend ang ombudsman sa House of Representatives or sa Senate na magkaroon ng isang ethics complaint laban sa kanilang kasamahan on the administrative aspect of the case. So yan po, uh, I C I uh, na desisyon na i-live stream, welcome development yan.